Mare, ano? Sabi mo ngayon ka magbibigay. Maganda-ganda ng mga prutas mo, oh. Mukhang kakukuha mo lang yan. Magbigay ka na ngayon, Mare. Balik-balik na ako, oh. Sayang kasi gasolina. Sa otso? Sige, Mare. Babalik ako sa otso, Mare, ha? Mare, otso na. Sabi mo ngayon ka bibigay. Asan na? Sus! A kinse. kinse mo mukha mo. Pag ako bumalik dito na kinse at wala pa, ha? Tutusok, tutusokin ko yung mata mo na yan. Isip na sayang gasolina. Ah, ano, Mary Ann? A kinse na ngayon. Magbigay ka na. Ah, twenty! Sabi mo nung nakaraan otso. Tapos sabi mo nung, nung pupunta ako naka otso, a kinse. Tapos ngayon sabihin mo a twenty. Aba! Hindi libre gasolina, Mary Ann! Magbayad ka na, lintik ka! Ba? Pabalik-balikin mo ako dito? Mahal-mahal ang gasolina ngayon, hano? Nung hiniram mo yan, hindi ka naman natagalan. Pinahiram kita kaagad kasi sabi mo magbabayad ka kaagad, iaabot mo din, di ba? Tapos ngayon, hindi na kita, ma- hindi na kita makausap na maayos. Akin na, akin na, magbayad ka na. A twenty. A twenty mo mukha mo, a twenty mo mukha mo, nanggigigil ako sa'yo. Magbayad ka na, magbayad ka na. Hintik ka, ubos na yung paninda mo eh. Naitain at lahat ng customer mo eh. Ayaw magbayad. Hmm. Ang sabihin mo, wala ka talagang balak magbayad, lintik ka. Sumakit sana yung tiyan mo.